Emmanuel, the God with us who saves.
Purihin ang Panginoon. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating programang Defend the Faith dito po sa Emmanuel T V Network. Samahan po ninyo ako sa mga pag-aaral at pagtatanggol sa ating pananampalatayang Katoliko. Ako po si Brother Marco C. Evangelista. Sa pagkakataon pong ito ay ating pag-aaralan, atin pong susuriin ang isa sa pananampalataya natin na kinukundena po ng marami. At ito po ay tungkol sa purgatorio. Naku, pag sinabi yung purgatorio, ha, yung mga iba't ibang sekta ng pananampalataya, ng mga simbahan, lalo na dito sa Pilipinas, ikutan ng ikutan yan. Naku, hindi totoo yung purgatorio. Kalokohan yung purgatorio. Imbento lang ng Katoliko ang purgatorio. Ngayon, paano po natin ipaliliwanag ito? Tumutok po kayo at ating alamin. Now, ano po ba ang purgatorio? Hanguin po natin sa ating uh, official teaching. Hawak ko po dito ay ang uh, Catechism of the Catholic Church sa kanyang compendium, number two one zero. Ano po ba ang purgatorio? Ano ang purgatorio? Yan po ang sabi. Ang purgatorio ay ang kalagayan ng mga nangamatay na may ugnayan sa Diyos. Bagamat may katiyakan sila sa buhay na walang hanggan, ay nangangailangan pa ng paglilinis upang lubusang makapasok sa langit. So, based sa atin pong official teaching, ang purgatorio po, no, ay isang kalagayan ng mga namatay pero nananatiling may kaugnayan sa Diyos. Ano ang kailangan? Bakit sila narito sa purgatorio? Sapagkat sila po'y nangangailangan ng paglilinis upang lubusang makapasok sa langit. Kailangan ang paglilinis. So, para ho mas maintindihan natin, ano po ba ang kahulugan ng purgatorio dito sa binanggit natin according to the teaching of the Catholic Church? Ang terminong purgatorio po ay galing sa salitang Latin na purgare, purgare, no? Ito po ay isang verb na ang ibig sabihin ay to purge. Ito po ay to purify, to make clean, o purgatio. At sa kanyang noun, ang kahulugan po ay cleansing, purifying, o Paglilinis sa Tagalog. So ito po ang kahulugan, ang definisyon ng terminong purgatorio. At sa Catechism of the Catholic Church number one zero three zero hanggang sa one zero three one, ten thirty at ten thirty-one ay nakalagay po ang official teaching na ang mga namatay sa grasya at pakikipagkaibigan sa Diyos, subalit di paganap ang pagkalinis, bagamat tiyak na ang pagtatamo ng walang hanggang kaligtasan, ay nagdaranas pa pagkamatay ng isang paglilinis hanggang sa makamit nila ang kabanalang kailangan para makapasok sa kaligayahan sa langit. Tinatawag ng Iglesia Katolika na purgatorio ang huling paglilinis na ito ng mga hinirang na lubhang kakaiba sa parusa ng mga hunghang. At kinatha ng Iglesia ang aral na ito ng pananampalataya tungkol sa purgatorio, lalo na sa mga konsilyo ng Florencia at ng Trento. Ang tradisyon ng Iglesia ukol sa ilang teksto ng kasulatan, katulad ng unang Korinto chapter three verse fifteen at First Peter chapter one verse seven ay nagsasaad ng pag-iral ng isang apoy na naglilinis. Kaya po, mga minamahal kong taga-subaybay, meron tayong purgatorio dahil naniniwala po ang Santa Iglesia, no, sa tatlong dimensyon ng ating simbahan. Ano po ito? Meron po tayong tinatawag na militant church, the suffering church, at yung triumphant church. Yung militant church, tayo po yan na mga nabubuhay pa sa daigdig na ito. Yun pong suffering church, ito po yung mga kaluluwa na nasa paglilinis sa purgatorio. At yun pong triumphant church, ay yun pong mga pumanaw na naroon na po sa piling ng Diyos na tinatawag nating santo o santa, mga banal. So sa atin pong theological Christian belief na ito, ay kinakan-, kinukundi na po tayo ng ibang sekta. Pero mananatili pong matatag ang ating stand tungkol po sa purgatorio. Bakit? Sapagkat unang-una sa lahat, ito po sa ilang pagkakataon, marami naman tayo mga nakakasalamuha ng mga protestanteng pastor. Tinatanong nila ako, tinatanong ko rin sila. Sabi nila sa akin, paano mo paniniwalaan ang purgatorio? Sabi ko, ang purgatorio para sa amin ay pag-asa. Pero para sa inyo, ito'y imbentong aral. Now, ito po ang aking punto de vista. Gamit ang Biblia, Yung paborito nilang sitas, sa bahagi po ng Roma chapter three, verse ten at verse twenty-three, eh may mababasa po, paborito po ito ng mga pastor eh. Ano ang nakalagay doon sa Roma chapter three, verse ten at yung verse twenty-three? Ayon sa nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa, sapagkat ang lahat ay nagkasala. Sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Sabi ko dun sa isang kausap kong pastor eh, ikaw ba pastor, may kasalanan o wala? Sabi niya, meron. Sabi ko, paano kung mamatay ka ngayon? Paano yon? Sabi niya, hindi. Ako naman eh, naglilingkod sa Diyos. Hindi. May kasalanan ka, wala? Meron, sabi niya, inulit niya. Ikaw ba, ikaw ako'y makakapasok sa langit? Pag namatay ka ngayon, may kasalanan ka. Sabi niya, maliit lang naman ang kasalanan ko. That's not the point. Ito po ang sabi ng Bible. Babasahin ko po sa inyo sa Lucas, ah, sa Pahayag, chapter twenty-one, verse twenty-seven. Ano po sabi ng Pahayag, chapter twenty-one, twenty-seven? Ngunit, hindi makapapasok doon ang anumang bagay na marumi sa paningin ng Diyos. Walang makapapasok doon kahit na anong marumi sa paningin ng Diyos. Regardless of our sin, venial or mortal, lalo na kung venial, hindi ho pala excuse iyon. Hindi ka makakapasok sa kaharian ng langit. Bakit? Sapagkat gagamitin ko yung iyong argumento. Roma chapter three, ang lahat ay nagkasala. Paano na ngayon yan? Eh lahat tayo pupunta ng impyerno. Kasi <laughs> lahat tayo ay nagkakasala. Ngayon, pag sinabi mo namang wala kang kasalanan, mas lalo kang makasalanan. Kasi hypocrite ka, ipokrito ka. Sabi nga yan sa sulat ni Apostol Pedro eh. Huwag mong sasabihin wala kang kasalanan. Anong ibig sabihin? Wala tayong pag-asa. Kasi hindi pwedeng pumasok sa langit kahit maliit, tuldok ang kasalanan. Marumi sa paningin ng Diyos. Eh sa Catholic Church nga, meron pang definition ng ano eh. Ha? May paghihiwalay pa yung kasalanan, may mortal, may venial eh. Hmm. Sa simbahang mga Protestante, hindi naman naniniwala sa ganun. Eh paano ngayon? Pag ikaw ay namatay, saan ka dadalhin? Kung ang paniniwala mo, langit at impyerno lang. Eh dahil meron kang kasalanan, kahit maliit, hindi ka pwede pumasok sa langit o di impyerno ka, kawawa naman ang ating uh, pananampalataya. Wala tayong pag-asa. Kaya ang simbahan, sa bisa ng kapangyarihang binigay ng Panginoong Yesus, doon sa Matthew chapter six, sixteen verse nineteen, ang sabi doon, Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit, ang ipagbabawal mo sa lupa, pagbabawal sa langit, ang ipahihintulot mo sa lupa, ipahihintulot sa langit. Maliwanag po ang authority ng simbahan. Kaya ang simbahan, binigyan niya ng konkretong tugon ang mga tanong. Paano po pag namatay ako, maliit lang naman po yung kasalanan ko, pupunta po ba ako ng impyerno? No. Ikaw ay kaibigan pa rin ng Diyos, dadaan ka sa proseso ng paglilinis. At ito pong tagpong ito ng tinatawag nating paglilinis, ito po ay maraming pagkakataong makikita natin sa banal na kasulatan, na ikaw ay tila dumaan lamang sa apoy, pero ikaw po ay magkakamit ng kaligtasan. So mga minamahal kong mga taga-subaybay, tatandaan po natin sa ating pananampalataya sa loob ng Santa Iglesia Katolika ay matibay pong itinuturo sa atin ang mga katotohanan na sa pamamagitan ng mga panalangin ng militant church, tayong mga nabubuhay, yun pong nasa suffering church ay patuloy pong magkakamit ng kaganapan upang umakyat at pumasok sila sa kaharian ng langit. Sabi nga po sa unang aklat ng Korinto chapter three verse fifteen, ngunit siya sa kanyang sarili ay maliligtas, gayon may tulad sa pamamagitan ng apoy. Ito po'y malalim na binibigyang paghahalintulad ni Apostol Pablo sa apoy na hindi nakamamatay, pero apoy na nakapagpapadalisay. Kaya nga po ang sinasabi ng ating banal na kasulatan sa Ebanghelyo po ni Lucas chapter twelve verse fifty-nine, sinasabi ko sa inyo, hindi ka makakalabas doon hanggat hindi mo nababayaran ang kahuli-hulihang sentimo. Ano po yun? Ito po yung pagbabayad sala. At mangyayari lamang pong mabayaran ang kahuli-hulihang sentimo sa pamamagitan po ng tulong ng militant church sa mga nasa suffering church. Kaya ho ang cycle ng Santa Iglesia Katolika ay napakaganda. Bilog. Hindi po nalalagot, hindi po napuputol. Ang awa at habag ng Diyos ay patuloy na nararanasan ng mga nasa kasalukuyang buhay at sa buhay na darating. Kaya nga po mga minamahal kong taga-subaybay, marami pong pagkakataon, kino-question tayo about the purgatory.
Isa lamang po ang ating iko-question din sa kanila na mga kumukundina sa atin. Kung sila ba'y mamatay na may kasalanan, bagamat maliit, sila po ba'y papasok sa langit? Hindi ho pwedeng mangyari yun. Kung ikaw ay mamatay na may daladalang kahit gatuldok na kasalanan, saan ka patutungo? Ikaw ba'y pupunta ng impyerno dahil dun sa tuldok na kasalanan na yon? Unfair po yan sa ating pananampalataya. At lalong unfair sa Diyos yan. Sapagkat ang Diyos ay Diyos na makatarungan. Ang Diyos ay Diyos ng pag-ibig. Kaya ang pananampalataya natin sa purgatorio ay napakaliwanag. Tayong mga namatay na mayroong pakikipagkaibigan sa Diyos ay mayroong pag-asa ng kaligtasan sapagkat makakamit natin ang eternal happiness. Makakamit natin ang pinapangarap nating langit sapagkat sa pamamagitan ng mga panalangin ng mga buhay, ng mga mahal natin sa buhay na nananatiling umiibig sa atin sa kabila ng pagitan ng kamatayan sa lupa, ay patuloy na nagmamalasakit sa atin. Kaya nga po, mga minamahal kong taga-subaybay, meron tayong mga tradisyon na kapag ka tayo ay uh, may mga dinadalaw sa mga puntod, tayo po ay naglalagay ng mga bulaklak, nagtitirik ng mga kandila, at nag-o-offer ng prayer. Anong ibig sabihin nun? Ito po'y expression of our love dun sa departed person. At yun pong ginagawa nating practice na ito ay nakikita ng Diyos at ang pag-ibig na yan na dumadaloy sa atin sa pagitan ng mga buhay at mga yumao ay magkakaroon po ng katarungan at magkakaroon po ng katugunan. Lahat tayo may possibility makarating sa kaluwalhatian ng langit, patuloy lamang nating ipagdasal ang isa't isa. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at subaybayan niyo pong patuloy ang ating programang Defend the Faith dito po sa Emmanuel T V Network. Ako po si Brother Marco Evangelista na nagsasabing, ang Diyos ay sumasa atin, Emmanuel.